Yo, what up mga kapatid? Paolo Cordova ng Team LA to Manila Bay kasama si Master P, Paolo Taranco, P408. So, Shark City to Manila Bay mga kapatid, Shark City Vintage, LA to Manila Bay, huwag niyo kalimutan i-follow. Ngayong araw mga kapatid, papati ni Master P yung mga nakuha niya, mga damit, yung mga napick niya noong mga nakaraang linggo. So, napaka-solid nito mga kapatid. Samahan niyo akong silipin to mga nakuha niya noong mga nakaraang araw. Tara! So yun mga kapatid, Shark City to Manila Bay. Huwag niyo kalimutan i-follow yan. So Master P, ano yung mga nakuha mo? Yung mga nakaraang linggo.
Ito, unahin natin dito.
Solid mga kapatid, sobrang dami na naman.
Pang uniforme namin.
Yun, Shark City mga kapatid. So nakakuha si Master P ng Sharks.
Kay paring Richard.
Galing no? Binutas niya yung ano no?
Para ginawa niyang bulsa.
Ginawa niyang bulsa pero walang bulsa.
Lumalabas eh.
Yup, Stig. Next, nakakuha si Master P ng ano, Whitney Houston.
Sa Whitney Houston naman.
Vintage siya, P?
Yeah. Mga ano rin siguro, Y2K.
2000, 2012. Oo.
Y2K. Ito yung mga siguro mga, album cover niya sa magazine. Malupit rin to, malaking inspiration sa mga singer sa mga kabayan natin.
Stig. Yes. Yan yung mga pang tao dito, pang competition yung mga kanta niyan.
Competition. Pambato natin.
Talaga.
Malupit dito, pati mga bata, kaya-kaya yung mga kanta nila ngayon, di ba?
Yeah, grabe. Nang wala lang.
Yeah.
Kayang-kaya.
Ito naman nakakatawa, 3-3 Blind Mice daw.
<laughs> Three Blind Mice.
Yeah.
<laughs>
Nagkakantutan.
Mga loko-loko eh, no? Dami mga naiisip ng mga tao eh. Alam mo, oh. <laughs> Next, mga kapatid, nakatuwa na ako.
Ito naman mga ano naman, mga country singer.
Country singer, kung tawagin ha. P. All sport, all sport.
Yung mga 90s. Sino ba to?
Mga kanta siguro yan, P, no? Di ako masyado sa mga country.
Yeah, maybe that was his lyrics. Yeah.
Country music eh.
Pero may mga value to mga to.
Ay, mga value rin. Meron din talaga, ano siya eh.
Yeah. Ito mga to, mga 100, 150.
100 to 150.
Yeah. Ito naman sikat to, si Alan Jackson.
Tapos nasa ano pa, Fruit of the Loom na vintage pa na ano. Ang ganda, no? Stig naman ito.
Ito yung para siguro yung kanta niya.
Galing.
John Michael.
John Michael. Ano yung tag niya? Anong tag? Vintage din yan, P, no? Oh, dito vintage, mga kapatid.
Yeah, vintage ito.
Fruit of the Loom.
Ito naman dated 95.
1995.
Simple lang, parang, photographer yung dating niya siguro.
Yeah. Ito yung likod niya.
Ito yung mga kanta niya. Ito naman, parang ginawa nila yung, parang movie yung dating. Eh.
Yup. Brooks. Ano yan?
Brooks and Dunn.
Brooks and Dunn, Borderline.
Bakit? Yeah.
Stig, no?
Taga Texas mga to eh. So they always use the, yeah,
Ito yung pampaso sa ano eh, no? Sa kalabaw eh. Eh, sa baka eh.
mga branded, parang ganun.
Yan yung tag nila.
Garth Brooks.
Ganda, no? Ganda ng simpleng bagsak na ng ganyan, no?
Pang country talaga.
Ganito yung ano eh, ganito yung parang may, ganyan yung mga t-shirt dati, yung darak ko na t-shirt nun, ganyan eh. Parang ganyan yung pagkakaprint.
Si George Strait.
Hindi ko nakilala yung mga yan, P. Pero ikaw napapakinggan mo rin yung mga yan?
They have like one or few songs.
Oh, okay.
You know, I'm not a country guy, pero you know.
Single stitch, no? Single stitch. Yup. Steve, yung mga ganyan, P, magkano presyo niyan?
Some of them are like 60 to 100 bucks.
60 to 100 bucks.
Kakukuha lang natin.
Yung isa lang kanina, yung mga iba yung sikat, yun yung mahal, no?
Yeah. Kilala na to. Dahil kasi at the end of the day, hindi lalagay yung ano nila sa advertising.
Yun yung tag. Yep.
Siyempre, hindi naman sila sikat. Walang mabebenta, di ba?
Yep.
Parang sayang lang yung pera.
Yes.
Si Vince Gill.
Vince Gill, dated siya ng 1996, mga kapatid. XL. Ganda Nagagandahan na talaga ako sa tela ng vintage, P.
Parang pang portrait dating niya.
Hindi ko alam bakit. May something sila na hindi mo maintindihan na iba sa bago eh, no?
<clears throat> It's more made for comfort. Na yung tela manipis.
Yeah.
Yeah.
Ayun kasi parang sa fashion na lang eh.
Saka makapal.
Oo.
Ito naman yung mga solid na band tee na deadstock pa to ah.
Ito malulupit, P. Ano kwento mo yan? Kwento mo sa akin to.
Ito naman nagaling sa tropa kinano main ingredients sa Instagram, kay paring Brian.
Ang lupit ito.
So nangyari, may namatay daw na ano na mama na mayaman siya. Mansion yung ano niya, yung bahay.
Mansion, ah. Yup.
So ito yung mga nakuha niya na maybe hindi niya pa sinuot nga eh.
Uh-huh.
Diba?
Dead stock, mga kapatid.
Pumunta siya siguro sa mga concert na binili niya lang.
Binili niya lang, no?
Ang malupit dito, etong may-ari dito, taga San Francisco.
Ng Winterland.
Oh, so Winterland Design, si ano, kung dadala mo camera dito, si Bill Graham.
Sino, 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 P?
Bill Graham. Yan.
Yan, si Bill Graham.
Yeah, siya yung malupit na promoter dito sa Bay Area. Ang ginawa niya, so may binili siya na ano, na auditorium na pwedeng pa mag-concert sa San Francisco. I think it's in Japantown. It's called the Winterland Ballroom. So binili niya yon, tapos sabi niya, kung sino gusto mag-concert, sabi niya, sa akin dadaan, ako magpapa-event. Ang ginawa niya, sabi niya, "Oh, you know what?
Aha.
Gagawa rin ako ng ano, ng brand." Pangalan rin, syempre, Winterland. Tapos siyang gumawa ng mga merch nila. So not only kumikita siya sa concert sales, sa mga merch pa. Biruin mo pag magtutour to sa buong, kunwari, yung mga sa likod niya, o yung ba wala. Yung para may mga date-date na mga ganyan, di ba?
Oh, yeah, aha.
So magdadala sila merch. Dami niyang ano.
Dami niyan!
Yeah.
Di ba? Imagine mo gaano karaming merch yan. Eh sa concert nila, libo-libo nanonood. Imagine mo.
Oo, sinabi mo. Yeah.
Dave, walang hiya nga yung BTS, P.
So kontrolado niya yung market.
Sa BTS.
Oo. Oo.
Pumila sila ng alas 7 ng umaga.
Oo.
Natapos sila alas 10 ng gabi.
Oh, yeah?
Yung kaya, si Nicole, yung boot, nagpabili lang si Nicole doon sa, shoutout nga pala kay Gwen.
Yeah.
Tapos kay Patrick C, shoutout sa inyo. Bumili si ano, bumili sa ang haba ng pila, inabot na ng gabi.
Oh, yeah.
Grabe, imagine mo gaano karaming merch na nabenta ng BTS, no? Galing.
BTS na yan.
Ito yung mga, yeah.
Daming pinaiyak niyang BTS din, mga kapatid.
No, yeah.
<laughs> Mga mister, tsaka mga ano, no? Pero basta masaya ang misis, pwede na yun. <laughs> Pambawi.
Yung iba, hindi mabibili ang kasayahan, hindi mabibili ng pera. Walang katumbas.
Yan, exactly. Yup. Pantera, mga kapatid. Nakita nyo naman, Winterland din.
Ibang design niya.
Ganda, no? Parang base
Ito naman parang ginawa niya, parang, you know, sports siguro.
football, ano, parang gano'n, no? Parang football, ano, shirt, o ewan ko, parang ganun style niya.
Yeah. Ito naman like. Ito naman parang ginawa niya, parang jersey naman.
Ganda, no? Stig naman yung P. Single stitch, hindi. Winterland din. Ito yung tag.
Winterland yan. Ito yung original na tag na, ito, 98.
Hindi sila naglalagay ng date, P, no? Oh, 98. Oh, yun pala. 1998, Pantera. Angas, P.
Yeah. Parang ginawa niya basketball.
P, magkano value niyan, P?
Yeah.
Angas naman yan. Yung mga Pantera shirt mo, magkano?
Since they're desktop, they're like at least 100 pataas.
$100 pataas.
Yeah. Yung mga certain image na makikita nyo, mga take to 200-300 bucks siguro yung mga yun. Sa mga gitara ginamit. So para bang over the years na, syempre, eto, kumare ito, mga early 90s, eto naman mga late 90s or early 2000, makikita nyo yung material nag-iba. So eto yung parang screen print eh.
Oo. Parang nag-i-improve din, no?
Nag-improve sila. Yeah.
Ngayon, parang yung mga glitters-glitters na yung loob na makintab-kintab.
Ay, tsaka ginawa nila,
Mga na-invento na.
na hindi, manipis na yung ano. So hindi it doesn't cost too much to make it.
Oo. Yeah.
Like this one's right here na maraming ano. Yeah.
Parang mga maninipis na ata nag-IP, parang water-based na yata yung mga ganung iba eh.
Yeah, yung parang gano'n. Yeah, exactly, that's what it is.
Oo. Parang water-based na.
Para makasave sila ng ano, ng tinta. Dahil kasi daw sa business, you know, the more you minimize on your expenses, the more you're gonna maximize on your profit.
Yup.
So, meron rin silang ginagano na, you know, Cowboys from Hell.
Angas naman ito, P.
Para sinapak niya, tingnan mo.
Pantera. Sinapak niya. Kaya lang, yung sapak galing sa baba, eh, yung parang ano eh.
Na-uppercut niya. Parang si Pacquiao nga sumapak eh, di ba? Hindi mo alam kung saan ang galing suntok eh.
Stig, stronger than all, mga kapatid, angas. Di ginamit, no? Hindi pa nalalabhan eh.
Hindi pa. Napulot niya, nakabox daw lahat to.
Angas naman yan. Ang dami, P, ah.
Desktop to.
Jackpot ka na naman, ah.
Dahil kasi yung mga deal na ganito, hindi nangyayari yan sa mga, you know, ordinary deal.
Normal na araw, no? Yup.
Dahil kasi yung mga tropa dito, kung ako, kung nangangati likod nila, kinakamot ko yan. Eh, nung nakatingin likod ko, sa tingin nyo hindi nila kakamutin.
<laughs> Yup. Yes, sir. Yup.
Parang binabalik lang nila kung anong, ano, kung ano pinakita mo, kung ano binigay mo.
Tama. Balikan lang. Yes. Yun yung tinatawag na palitan lang. Parang suki.
Samahan.
May suki ka na, doon ka na lagi.
Samahan. Kailangan kasi may samahan. Hindi lang ikaw yung parang nananalo, di ba?
Palitan, samahan. Everybody's happy.
Di ba?
Happy na yung suki mo, happy ka pa rin na tindero, di ba? Yun lang naman yun eh. Pantera. Angas yung logo nila, P, oh.
Yan, iba naman mga design niya, yeah.
Parang yung logo nila sa gilid, oh. Winterland XL. Ganda naman yan, P.
Para movie dating, you know.
Stig. Stig ng print.
Yung bakit niya.
Tsaka hindi pa nalalabhan.
Angas naman.
Kung sinong bibili nito, obviously, kayo magbibigay ng ano, ng Istorya.
Istorya. Yup.
Diba?
Ito maangas, P. Ito yung mga ganda ng colorway nito. Damn! Angas naman ito, P. Single stitch, hindi. Winterland.
Mga 2,000 siguro ito mga to.
Yun yung tag ulit. Ganda. Angas naman yan.
Tapos sa loob niya, parang bungo. Tingnan mo.
Mabalasik, mga kapatid. Bangis naman ito, P.
Yeah.
Ganda. Ano yung harap, P?
Baka magawa natin to.
Ganda niyan. Ang angas ng kulay.
Tsaka maganda yung lettering.
Di, tsaka
Like the way they
Tsaka yung binilad niya sa itim. Tingnan mo.
Yeah.
Yung asul na binilad sa itim.
Kung tutusin mo, kulay blue lang to eh, tsaka konting puti. Dahil kasi itong itim nakikita nyo, Yeah, this is the big space.
Yung damit na yan eh. Yeah.
Parang ginamit niya lang like negative space na, di ba?
Ilang kulay lang yan.
Parang magpa-pop eh, di ba?
Yeah. Galing, no? Ganda. Di, quality, mga kapatid, sobra. Pantera eh.
Ito naman, malupit na design niya.
Basta pa malupit. Parang
Ito yung mga ano naman, siguro yung matataas. So this like maybe 200-300 bucks.
Parang si Stone Cold, mga kapatid.
Yeah, parang Stone Cold yung
Rattlesnake eh.
Parang lumalabas pa talaga, oh, sa bungo.
Rattlesnake yan. Yeah. Angas.
Tapos meron pa mga paraphernalia, you would say.
Oo nga, no? Tapos may mga ano mo yun? Mga namatay.
Namatay siguro.
Angas naman ito.
Yan magandang tato.
Fuck, ganda nito.
Diba? Yan magandang
Ang angas nito, P. Magkano ano size ito, P? XL? Magkano to, P? Pag ganyan?
Mga, this gotta be like at least 200-300 bucks.
200, 300 bucks, mga kapatid.
Desktop pa rin. Yeah.
World Domination 1999. Angas.
Parang logo nila siguro
Ang angas. Sobra namang angas ito. Para siyang libro, P. Ano yan? Para siyang ano yun, no? Yung dinesign nila. Parang, Oo, parang balat na ini-stapler, P.
Parang stapler nila siguro. Yeah. Parang si Leatherface, yung parang pag-Halloween.
Oo, yung balat yung ano, niletra nila. Di ba balat yan, P, no?
Yeah, parang ganun yun.
Parang balat eh. Balat ng tao.
Parang si Michael Myers ba, dating. Parang tinuklapan yung ano.
Ang angas. Oo, yun nga, oh. Parang tinuklapan eh. Oh.
Yeah.
Angas. Tapos in-staple nila sa ding, oh, sa ano, sa nila nilagay yan. Pantera at Hellpat. Ang angas. Puta, ang dami mo namang nakuha, P. Yan sila, oh. Yung mga mukha nila, oh.
Ito, parang may ano, yung sa Pilipinas, naabutan ko to eh, parang bote, may laman tong ano, alcohol or yung petrolyo.
Oo.
Tapos pag sumabog yan, sasabog yan.
Malapit dito, P. May bebot sila sa likod.
Ano, yan, may nakasakay.
No? May nakasakay. Pinakita pa rin nila may kasama silang bebot eh, no?
Sila daw nagpapatrol. Yeah.
Yup.
Ito, namamakyo pa nga. Oh, ano mo. Yung siguro mga membro nila.
<laughs> Di ba? Stig. Likod, pre.
Nagpapatrol sila.
Ano yung tag niya, P? Tultex na ano, no?
Tultex. Yeah.
Yes, XL. Sakto pa yung mga size. Usually yata, P, pag mga ganyan, puro XL ang size nila, eh, no? Size, no? Kalimitan.
They call it like the money shot.
Yeah.
Dahil kasi, as you can see, ito naman, mga ano na to, like late 90s na yung mga tao dito sa Amerika, lumalaki na. So, during the 70s, 80s, makikita nyo yung mga produkto, yung parang the Ringer shirt, yung maliliit talaga.
Yeah. Iba na yung bagsakan.
Ibang style.
Iba na yung bagsakan niya.
Tapos ngayon, syempre, pangmalaki yan na.
Ganda, mga kapatid, sobra. Next, meron tayong Pantera ulit. Puro Pantera nga, mga kapatid, only. Sobrang dami. <laughs> Pantera. Ganda rin ito, men.
Meron pa siyang long neck.
May long neck pa siya.
May baril pa siya, cowboy pa. Ito yung mga tawag nila yata, Cowboys from Hell.
Chonky pa siya. Chonky ba yan? Chonky yan.
Yeah. Sa two text na naman.
Full text yung tag, mga kapatid. Sa likod, walang bakit.
Wala naman sa
Puro Pantera. Ang angas. Yun, meron.
Ito yung isa
Oh, dalawa ah. Dalawa yung ganito mo ah.
Kukunin yata, babalik ko yata yung isa eh. Para may naghahanap yata na nakasama.
Ito iba tag nito ah.
May mga early 90s na to.
Cowboy. Ay, hindi! Magkaiba siya, P.
Pagkakaiba dito, I think yung the writing from that one is red.
Yeah.
Ito naman ano.
Yeah. Magkaiba. Pakita natin, P. Kung ano pinagkaiba niya.
Tapos ito naman single stitch, tapos yung isa hindi.
Pareha sila ng bagsakan pero kulay pula. So, nasa iyo yung dalawang kulay, P.
So basically, marami silang ano, mga blanco, naubusan siguro. So nilagay nila sa ibang ano.
Aha.
As you guys can see, this one is like an early 90s one, the tag.
Aha.
So ito naman single stitch, single stitch.
Aha. Ito yung single stitch.
Yeah. Kaya ito naman mga like late 90s na ginawa yung material, ginamit na material.
Ito. Aha.
So makikita nyo, double stitch naman to.
Ah, okay.
Yeah. So pagkakaiba, yung una,
Vintage. Ito yung vintage.
yung ano, lettering, puti lang. Ito naman sa ano, late 90s, red naman na ginamit nila. Yeah. Tsaka pagkakaiba, ito naman manipis, pero pag sinuot mo to sa kumare, sa mainit, komportable, hindi yung parang nainitan ka. Ito naman, the opposite. So yung tela niya naman, makapal na. Kung makikita niyo, susumin natin, double stitch na.
Yep.
Diba?
Tignan mo to, B. Siya may date siya.
Makapal na konti.
Ito wala eh.
May date na to.
Ito 1992.
It just basically, ano.
1992, ito wala siyang date, men.
Yung iba naman, pag kumare walang date, binabasihan namin sa year ng tag.
Sa tag. Yep.
Yeah.
Yep. So, paano restock to, mga kapatid.
So, yeah, yung parang, kumare ito yung nauna, eh, tapos later on, syempre, naubusan na ng mga material, tela, ito naman, available na ngayon gamit nila.
Restock. Yeah.
So,
P, ano naman ang ano niya, value-wise, sa magkaibang ano yan?
yeah, so the older one is the basically, kung makikita nyo, single stitch.
Single stitch, mga kapatid.
Yeah, so ito yung parang, kumare, tig to 2 to, maybe 200, yeah.
300, 200, oh, okay.
Ito naman, mga 100 to 150, parang gano'n.
100 to 150, kalahati.
Kalahati.
Yup. And then the last one, mga kapatid, sa Pantera na collection ni Master P.
Ito naman, dito Pantera. So this one is a MC Escher.
Oh.
Ito yung mga art na, nag-ano siya dati. More like three-dimensional na artist.
Oo. Iba naman, oh. Iba naman trip nito, P.
Yeah. Dalawa nakuha niya ganito. Na pinapili niya ako kung anong gusto ko. O siya muna namili, syempre. Kinuha niya puti.
1991.
Yeah, so pinasa niya yung kulay ko.
Galing, no? Ito yung likod.
Yeah, ito yung mga artwork niya.
Angas, men. Dahil pa nakuha si P. Huwag kayong maano dyan. Alam ko nabibitin kayo. Hindi kami nakakapag-post. Ito na. Sobrang solid ito.
So ito naman, handmade na Winnie the Pooh. Na yung mga detail niya, pati butones, honey pa.
Galing, no? Angas.
So imagine just the time na ginawa nila.
Yeah. Ganda, no? Galing.
It's a combination na kumara nilagay sa like suede material, felt. Tapos, pa nila, hinandmade nila mga detail.
Anong year kaya yan, P?
I would say it's like from the 80s, late 80s, early 90s.
Oo. Stig. Ganda.
Nakakuha tayong deadstock na Seattle Mariners.
Seattle Mariners, mga kapatid. Sobrang angas. XL.
Yung tintang ginawa nila, parang kumikinang.
Aha.
Parang silver yung ginamit.
Yup. Ah, may tamatami ano na rin pala talaga dati. Ganito na rin pala.
Yeah.
May ganyan na rin. Kasi vintage na to eh, oh.
Salem, yeah.
Makintab na ganun.
Ito naman si Darryl Strawberry. Ito yung pinaka Hall of Famer or malupit rin na player ng Dodgers.
Ganda naman ito, P.
Ito naman airbrush. So basically, stuff like this is like 101 na nag-iisa lang to.
Single stitch.
Yeah. Ang malupit dito, yung pinagkuha ko, malayo pa pinanggalingan, taga Fresno.
Angas naman yan. Tiga Fresno pa.
Marami daw siyang ganito pero nabenta niya na. Ito lang natira.
Angas, men. Ganda naman yan, P. Ano yung likod yan, P?
Wala. Sarap lang.
Angas. Stig.
Ito naman, nakuha ko nung araw na matay si Jimmy Buffett.
Sino ba siya, P? Jimmy Buffett?
Ano siya, yung parang singer.
Singer, ah, okay.
Or Buffett yata yung ano niya, yung pronunciation sa pangalan niya.
Buffett?
Ano siya, I think meron siyang famous na kanta like Margaritaville, I think.
Aha.
Parang inuman ba?
Aha.
Nakakuha akong Rolling Stone this week.
Single stitch, P.
Ito binili ko 100, pero mga value nito, mga $300 pataas.
Bridges to Babylon.
Yeah.
Damn.
Ito yung famous na parang logo nila dati.
Angas. Yan yung tour niya, tour nila.
Yeah, yung parang ano nila. Sa likod niya.
Dami nilang tour, P, oh. Imagine mo nga kung ilang merch yung bebenta nila dyan lahat, oh.
Alam mo.
Diba?
Every month, ah.
Yup.
September parang konti lang. Tapos, di ba? Dami.
Imagine mo magkano bayad nila dyan sa kada show na yan.
Oo, syempre may commission na yan sa mga merchandise, lahat-lahat.
Oo, sa merchandise, alak, di ba?
Lahat-lahat. Ito naman, ito parang movie na Lost in Space.
Angas.
Ito yung parang pisa yata ni R2-D2.
99, 1998, 1996.
96 yata.
Angas, P. Magkano naman yung ganyan, P?
Mga 60 to 100 bucks.
60 to 100 bucks. Astig.
Ito naman, isn't like, this is like the Thundercats, I think, if I'm not mistaken. If not X-Men, could be a Wolverine.
Oo nga, si Wolverine nga, P.
Yeah.
Si Wolverine nga.
So ito naman, mga Y2K na to.
So, value, may mga like at least 30, 60 bucks.
30, 60 bucks. Si Wolverine, mga kapatid, Berserker Barrage!
Nag-yoyosi.
Tornado Claw! <laughs> Alaala ko yun, men. X-Men.
Ito naman si Steve Young. Ito yung pumalit kay, ano, kay Joe Montana. Eh, nakasingsing rin siya sa Niners.
Ah, nakadali siya ng singsing din doon.
Yeah.
1996.
Four player. Ito yung parang, ito kasi yung kulay ng San Francisco, lumabas lang for one year.
Galing.
Yeah. 94, 95 season.
Angas. Isa sa mga angas din nakuha ni Master P, mga kapatid. Walang iba.
Ito naman, mga late 90s, early 2000.
Tupac, mga kapatid.
May baril siya. May 45, I mean, may 19 na tawag dito, bareta.
Next, meron tayo ditong
Si Jerry Rice. Ito mga 94 rin to siguro. 94, 95, or 98.
98.
Yeah.
Yan, P, magkano value na? Itong Tupac, P, magkano value nito?
At least, yung mga vintage na Tupac, mga 100 pataas.
100 pataas.
Yeah. Ito naman mga at least 20, 30 bucks.
Ganda ng design nila. Oh. Simpleng-simple lang, pero linis. Di ba?
Ito naman mga vintage na computer.
Ang ganda niya, P.
So this one is a Macintosh. Na, ang malupit dito, marketing nila dati, gumawa sila ng kumare like internet, right? It revolutionized the market na may virus yun nakasama.
Ganda nito. Aha.
After like mga 2 years, may magkaka-virus yung computer na binenta sa'yo para bumili ka ng antivirus.
Yeah, pinera, no?
Pinera nila. Akala, alam nila, sistema.
Kumbaga parang binibigyan ng sakit, tapos bibili kayo ng gamot sa akin.
Oo, yeah, sinama, yeah.
Di ba? Ganun lang naman kasimple yung business, eh.
Yeah. Kaya nga dito sa United States, yung ano nila, yung pa, like, our main thing over here is the pharmaceutical company na kumare, dito kasi pag lumaki ka, may kailangan kang para pampa-tetano, yung mga shot na para hindi ka magkasakit, lahat, lahat.
Yup. Aha.
Pero hindi mo alam ano meron doon, di ba?
Yup. Di mo alam kung ano nilagay sa'yo.
Di ba?
Ito, P, ang angas ito, P. Magkano to, P?
Those one could be rare. It could be,
Single stitch pa.
they could have just probably made it sa mga kumpanya nila. So hindi, walang marami sa circulation siguro.
Aha.
Yeah.
Magkano to, magkano mga value ng ganito, P? Value wise.
It could be $100 pataas.
$100 pataas. Damn, grabe.
Ito, naka-Apple rin tayo.
Palo Alto, mga kapatid, dito sa amin yan, banda.
Locally. Tapos yung sa likod niya, shop different.
Shop different. Angas.
Ito, computer na design din. Na it could be a circuit board na Kingston Technology Corporation maybe.
Aha. Kingston.
Ito sa ano, sa locally, Silicon Valley is basically mga technology yung ano namin dito.
Mga USB, di ba? Gumagawa sila ng mga USB.
Yeah.
Parang yung pagkakala.
Yung mga circuit board, yung mga yeah, that, yeah.
Yung mga SD card, di ba? Yung mga ganun.
Sa mga desktop na World Cup.
1991. Ako, mabilis kila ano to. Kila Eddie.
Mabibili ka agad to. But especially in a few years, babalik yung World Cup dito sa ano, sa Bay Area.
Aha.
Sa San Francisco siguro sa Manano.
Angas.
Balang araw, yung flag ng Pilipinas makikita rin natin sa mga ganyan.
Yep.
So, lahat na nanonood na kabataan, pagsipagan nyo, baka
Hindi, alam mo, sa totoo lang, sa mga sports na hindi kailangan gamitin ng height, Pilipino kaya na nagcha-champion eh.
kalat, yeah.
So, itong isa to sa mga kahit di may height ka dyan, pero kung alam mo yun, maraming mabibilis tumakbo sa atin, tsaka malalakas sumipa eh. Di ba? Kailangan lang talaga ma-practice, ganun talaga eh. Pero, syempre, depende rin sa kultura ng sports na kung sino nagpasa sa atin eh.
Yeah.
Tingnan mo, no?
Walang gagaling sa pag hindi wala kang ginagawa rin.
Yeah, lamang tayo kapag yung sports di ginagamitan ng height eh. Parang bilyar. Sa bowling.
Lahat-lahat. Yeah. Marami, marami.
Oh, di ba? Eh, sa boxing naman, basta parehas ang weight, basta tabla laban, may chance tayo.
Yeah.
Di ba? Ganun naman eh. Pero pag may height, medyo talagang hirap tayo, mga kapatid. Baka malay mo, magkaroon tayo ng breed. Lumaki na rin yung mga Pinoy pagdating ng panahon. <chuckles>
Meron tayong ano, sarili tayong ano, mga strength, kapangyarihan kaysa sa iba.
Yeah, uh-huh. Yup.
So kung anong binaya sa'yo ng Diyos, pasalamat na lang kayo.
Yup.
Dahil kasi yung mga pinagko-complain natin, yung mga problema natin, kung tutusin nyo, that's someone else's paradise.
Mhm. Mhm.
Na sometimes we take things for granted. Na pasalamat kayo kung ano meron tayo.
Yup.
Diba? Kaya nga itong sign na to, yan. Sabi niya, "Give us this day our daily bread." Magpasalamat kayo, hindi lang kung anong meron kayo ngayon, ma-appreciate natin ng lahat.
Exactly. Yup. Yes, from Master P, mga kapatid. Siyang tunay.
Ito naman lumabas to sa ano, sa movie, sa Pulp Fiction. So itong sinuot ng ano ni John Travolta.
So, yung mismong damit na yan?
So, oh yeah, the same image.
Talaga? May picture ka, P?
Yeah. There, it should be on the internet.
Oh, sige, sige, sige. Tignan natin mamaya. Alay, pakita natin sa ano.
Santa Cruz pa, eh, local yan.
Angas, no?
Yeah.
Ito malupit din, mga kapatid.
Ito naman all over print na damo.
AOP, all over print.
Mga tanim nila siguro.
Damo. Yes.
Yan siguro mga Y2K na to.
Mga Y2K na. Angas.
Ito naman yung mga local radio station, kumara Wild 94.9, kung ano kayo, locally kayo. Ito yung mga, pag summer, nagko-concert lahat yung mga ano, mga tao. Ito naman, ginawa lang para sa mga security, sa mga staff lang.
Yup, sa mga staff.
Kung tutusin nyo, ito, single stitch pa.
Uh-huh.
So this could be like from the 90s, so 10 years.
Angas.
10-year anniversary nila. Ito naman all-star, ibig sabihin, yung mga lineup nila dito, all-star. Kumari sina Tupac, sina Biggie, lahat ng mga
Mhm. Mhm. Staff, ah.
so maganda dito is staff. Dahil kasi yung staff, hindi pambenta.
Hindi pambenta. Yes.
Binigay lang sa ano, limited lang yun.
So, ibig sabihin, limited lang. Yup.
Para staff lahat eh.
Staff lahat, no?
Ito 94. So this was the same year that Tupac died. Baka nung summer nakapag-perform pa siya dito. Maganda yung lineup nila.
Uh-huh. Angas, P, no? Puro staff.
Yeah.
Angas, min. Oo nga, hindi binibenta. So, alam mo yun?
Yeah. It gives it a little bit more rarity.
Yun ang rare. Yup.
O staff nga lahat.
Staff nga lahat. Baka may nagtrabaho doon.
Baka may nagtrabaho doon, obviously, from 94 to 99 na.
Loyal, ah. Loyal yung nagtrabaho doon, ah. Yeah.
O baka mamaya yung mga promoter niyan.
Baka nung dati, tingnan mo, XL pa lang siya. Eh, tingnan mo, pinakain na siguro pinakain from 94 to 99. Lumaki na siya, di ba?
<laughs> Oo nga.
Oh, stop pa rin, di ba?
Yeah, oo nga, no? Hindi, ito malaki din to, P.
Oh, lumaki na nga siya.
Lumaki na siya.
Oo.
Oo. Yun na.
Oh, tingnan mo, stop pa rin.
Anong year naman yan?
95, oh, lumalaki na siya, di ba?
95, lumalaki na siya niyan.
Lumalaki na siya. Ito naman vintage na pang computer rin. Microtech naman.
Microtech International.
Master your world, sabi niya, with Microtech. Master niya.
Yan yung mga papasok na talaga ang internet niya, mga kapatid, eh. Yan na yun, you know, Pino. Papasok na sila dyan.
Yan yung parang iba ng era natin.
Oo. Yan na yung ano, nagbubukas ng pinto, no, sa bagong mundo, eh. Yup. Yan ang mga OG, kumbaga. Oakland Raiders, 2002, Raider Nation. Sakto ang bagsakan lang. Mabibilis mabenta kasi yung mga ganyan, eh. Ito maganda, Reebok ang tag.
Randy Moss.
Hindi ko masyado pa yan.
Ito yung pinakamalaki na, no, na one of the good receiver we had in the league. Tingnan nyo, at one point, naka-sale tong t-shirt na to for $2.
$2, mga kapatid.
Pero ngayon, 100 na to.
100 yan, P?
Yeah. Lalo na si Tim Brown.
Di.
He's a good player.
Oo. Hindi ko na kasi kilala yung mga yan. 2000 ano na ako dumating dito, eh.
Tapos nakakuha tayo ng marami na San Francisco na all over print.
Ito, San Francisco. Ito, hindi nyo natanong, mga kapatid, gumawa rin yan is Winterland din, ha?
Yeah, mga produkto yan San Francisco.
Same pa rin kay ano,
Yeah. Dahil kasi, the Winterland Company came from a Japantown. So this is gonna be the, yung mga landmark nila doon. Siguro ito yung building nila malapit doon.
Yup.
Yeah, yung mga lugar sa San Francisco, yeah.
Dahil mo nakuha, P, ha? Yung value naman niya, P, magkano yung value ng mga ganyan?
Since nakuha ko to, tiga $10 lang, kahit $20, okay lang sa akin.
20 bucks, mabilisan.
Pero ano dito, bentahan, mga $60. Dahil kasi all over print to eh.
60 bucks ba? Aha.
Yeah.
Tapos may ano pa nga, yo.
Yeah, deadstock lahat na ikaw una magsusuot ba?
Dead stock. Yup. Angas, mga kapatid. So yun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Sa mga nag-enjoy, mga kapatid, Shark City to Manila Bay. Paolo Taraco, P408, Shark City Vintage, mga kapatid.
P408 ako sa Instagram.
Paolo Cordoba ng Team LA to Manila Bay. Peace out.